Maligayang pagdating sa ating masusing pagtalakay. Ngayon, um, ang C C P T natin, isang libro na talagang ano, yumanig sa buong mundo, The Da Vinci Code ni Dan Brown.
Oo, grabe yan.
Gamit ang mga sources natin, tulad ng mga YouTube review, pati na rin articles sa Wikipedia, susubukan nating intindihin ba't nga ba ito naging ganito kalaking cultural phenomenon.
Interesting yan.
So ang layunin natin, buklatin natin, kilalanin yung mga karakter, unawain yung mga tema, tsaka himayin yung mga um, kontrobersyang sumalubong dito. Okay?
Game.
Sige, umpisa na natin. Nagsimula ang lahat sa isang ano, medyo malagim na pagpaslang kay Jacques Saunière. Siya yung curator ng Louvre Museum sa Paris.
Tama.
Yung katawan niya, um, natagpuan sa isang kakaibang ayos, tapos may mga kasamang mensahe. Parang code, kumbaga.
Cryptic messages, oo.
Dito na pumasok si Robert Langdon, siya yung professor sa Harvard, dalubhasa sa simbolohiya.
Ah, yung sikat na character niya.
Oo, tapos kasama niya si Sophie Neveu, isang uh, cryptologist na uh, apo pala nung biktima.
Ayun yung connection.
At habang tinutugis sila ng pulisya, kasi silang doon yung pinaghihinaan, no?
Oo, siya agad yung suspect.
Sinusundan nila yung mga clue na nakatago mismo sa mga ano, likha ni Leonardo da Vinci. Grabe, no?
Doon nagiging interesting eh, yung pakay nila. Ang matunton ang isa sa pinakamalaking misteryo raw ng kasaysayan, ang Holy Grail.
Holy Grail talaga?
At sa gitna ng pagtakbo nila, nabubunyag yung tungkol sa isang lihim na kapatiran, ang Priorato de Sion. Sila daw yung sinaunang tagapag-ingat ng sikreto ng Grail.
At miyembro pala doon si Saunière.
Oo. Siya pa nga raw yung uh, Grand Master, ayon sa nobela. Sila yung nagtatago ng uh, sikretong pwedeng sumalunghat sa pundasyong mismo ng Kristyanismo.
Wow! Tapos may Opus Dei pa?
Kasangkot din ng Opus Dei, na inilarawan sa libro bilang isang ano, konserbatibong grupong Katoliko. Meron silang tauhan doon, yung monghe na si Silas,
Ah, si Silas.
na sumusunod daw sa isang misteryosong teacher. Mula Paris, dadalhin sila ng paghanap papuntang London, tapos hanggang Scotland.
Ang layo ng narating nila. Pero teka, mahalaga ring makilala natin yung mga, um, mga pangunahing tauhan dito.
Siyempre, una na si Robert Langdon, yung bida nating propesor. Matalino, mabilis sa mga simbolo, pero takot sa masisikip na lugar, di ba? May claustrophobia.
Oo nga pala.
Tapos si Sophie Neveu, yung cryptologist. May personal siyang kinalaman kasi lolo niya yung namatay.
Kaya pala, pursigido siya.
Tapos nariyan din si Sir Leigh Teabing, isang mayamang British historian. Grabe yung obsession niya sa Holy Grail. Akala mo kakampi siya nung una.
Ah, may ganun pala. Akala mo kakampi lang.
May twist. Saka si Silas, yung albino monk daw mula sa Opus Dei, siya yung pumatay kay Saunière sa utos ng teacher.
Nakakatakot naman tong si Silas.
Tapos si Saunière mismo, yung curator, lolo ni Sophie, at Grandmaster nga raw ng Priorato de Sion.
Okay, kompleto na yung main cast. Pero dito na papasok yung, um, yung talagang kumiliti sa isip ng marami, di ba?
Oo, ito yung sa tingin ko pinaka-fascinating na aspeto eh. Yung galing ng paghalo ni Brown ng katotohanan tsaka katang-isip.
Paano niya ginawa yun?
Gumamit siya ng mga totoong lugar, di ba? Louvre, Westminster Abbey, mga kilalang obra maestra ni Da Vinci, mga historical details, pero hinaluan niya ng fiction.
So parang totoo yung setting, pero yung plot, hindi lahat.
Parang ganun. Ang tuso kasi, ginamit niya yung mga pamilyar at respetadong elements tulad ng Louvre at si Da Vinci para maging parang anchor sa realidad.
Ah, kaya mas madaling paniwalaan yung mga kasunod.
Oo, mas madaling lunukin nung mambabasa yung mga mas speculative, yung mga mas kontrobersyal na teorya na kasunod nun. Galing ng pagkakahabi.
Parang pinagsama-samang sining, kasaysayan, relihiyon, tsaka thriller. Ang bilis pa ng takbo ng kwento.
Tama, sentral yung mga simbolo sa sining ni Da Vinci. At syempre, malakas yung dating ng mga teorya ng konspirasyon.
Yung tungkol kay Jesus at Maria Magdalena?
Oo, yung pag-question sa tradisyonal na kasaysayan ng Kristyanismo, lalo na yung sinasabing relasyon nila, tsaka yung ano ba talaga yung Holy Grail. Hindi ko pa, kundi...
Ibang usapan yon.
Tapos yung estilo ni Brown, mabilis talaga. Parang nanonood siya ng pelikula. Maikli yung mga chapters, laging may cliffhanger.
Ah, kaya mahirap bitawan.
Sakto? Madaling basahin, pero mapapaisip ka.
Teka, pero dito rin parang nagkaroon ng malaking gulo, no? Yung usapin ng facts. Di ba may ganun?
Ayun na nga, dito lalong uminit yung usapan kasi nagkaroon ng malaking debate tungkol sa historical accuracy. Sa mga unang edisyon kasi ng libro, may pahayag si Brown na um, base daw ito sa masusing research at mga facts.
Ah, kaya pala nag-react yung iba.
Oo, maraming historians tulad nung nabanggit mo na si Massimo Introvigne ang pumuna. Sabi nila, maraming mali sa historical details, lalo na yung tungkol sa Kristyanismo, sa Opus Dei, sa Priorato de Sion. Hindi lang basta petsa o pangalan eh.
Ano yung mga maling yun, daw?
Yung mismong portrayal daw ng mga grupo, yung mga paniniwala, yung kasaysayan nila, may mga sablay daw talaga. At ang bigat nun kasi naratibo nung pananampalataya yung parang binabangga.
Pero di ba may disclaimer naman na fiction to? Nakalagay naman siguro.
Meron naman, pero ang gulo kasi nung naunang pahayag niya na facts. Tapos may interview pa siya dati, sinabi niya parang ninety-nine percent accurate daw.
Talaga? Sinabi niya yon.
Oo, pero binawi din niya eventually. Nilinaw niya na fiction lang talaga. Yung statement na facts, inalis na sa mga sumunod na edisyon.
Ah, kaya pala.
Pero yun nga, parang nag-iwan ng duda sa iba. Ano ba talaga intention niya? Magkwento lang o um, manggulo ng isip?
Hindi lang pala yon, may issue din daw sa pagiging orihinal ng ilang ideya.
Totoo, nademanda pa nga si Brown for plagiarism eh. Yung mga sumulat ng Holy Blood, Holy Grail.
Grabe, umabot sa korte?
Oo, dahil sa pagkakahawig daw ng ilang konsepto, pero naabswelto siya. Ang depensa, ang kasaysayan daw ay common heritage pwedeng gamitin ninuman.
May punto rin naman.
May mga pumuna rin sa pagkakahawig sa ibang libro like The Templar Revelation o Foucault's Pendulum ni Umberto Eco. Tsaka yung idea ng relasyon ni Jesus at Maria Magdalena, di naman talaga bago kay Brown yon. May mga naunang libro at pelikula na ring tumalakay nun.
So, maraming layer pala tong kontrobersya. Grabe ang dinaanan ng librong to. Pero sa kabila ng lahat, um, di mo maiitagi yung impact.
Talagang hindi. Global bestseller yan. Mahigit eighty million kopya daw ang nabenta. Imagine!
Grabe. Tapos ginawang pelikula pa.
Oo, noong two thousand six, si Tom Hanks pabida, si Ron Howard director. Nagkaroon pa ng video game, tsaka ang daming parody.
Oo nga, no? Naalala ko may mga parody nga niyan.
Higit sa lahat, nag-udyok talaga ito ng ano, malawakang interes at diskusyon. Yung mga tao na pag-usapan nila yung sining, kasaysayan, relihiyon, mga secret society. Mga bagay na dati, baka di nila pinapansin.
So, kung iisipin natin, ano ang implikasyon ng lahat ng ito para sa atin?
Siguro, ang Da Vinci Code, higit pa sa pagiging nobela, patunay siya sa kapangyarihan ng isang magandang kwento. Yung abilidad niyang paghaluin ng katotohanan, sining at kontrobersya para makuha yung atensyon natin.
At pukawin yung imahinasyon natin.
Oo, pinagsama niya yung bilis ng thriller at yung lalim ng mga tanong tungkol sa pananampalataya at kasaysayan. Nag-iwan talaga to ng marka sa milyon-milyong mambabasa.
Nagtulak sa marami na magtanong, magsaliksik, makipag-usap tungkol sa mga bagay na mm, baka dati tinatanggap lang nila.
Tama.
At para sa iyo na nakikinig, iiwan namin ng isang tanong para pag-isipan mo. Paano kaya naiimpluwensyahan ng mga popular na kathang isip na tulad nito, yung mga humahango sa tunay na lugar, tao at pangyayari, ang ating pag-unawa at pagtingin sa totoong kasaysayan at sa mga paniniwalang matagal nang nariyan?
Magandang tanong yan.
<laughs> Isang bagay na pwede mong pagnilayan hanggang sa susunod nating masusing pagtatalakay.